Alam nyo ba, dati nung bata pa ako, hanggang sa tumanda na nga, hindi ko alam yung mga kisame. Basta ang alam ko, basta may bubong at hindi tumutulo sa tuwing umuulan ay ayos na yon. Namulat na rin kasi kami sa simpleng bahay lamang. Maswerte ka na nga kapag yero ang bubong at matibay-tibay kapag bumagyo. Kontento na nga rin siguro ako sa nakikita ko, kaya sa akin ay ayos na basta may bubong ang bahay. Pero ngayon ay ewan ko ba at isa na daw aring importante sa bahay na may kisame. Bukod sa nababawasan ang sobrang init, eh maganda nga rin namang tingnan kapag nakakisame. At malinis nga ring tingnan, pero Diyos ko, eh sobra namang gastos magpagawa pala na rin. Yung estimated na sabing magagastos eh talaga namang napakalayo bago pa natapos. Pero wala ka namang talagang masasabi kapag natapos na at maayos naman ang kanilang pagkakagawa. Bali mga pinsan, kapatid ko nga pala ang gumagawa na rin. Gmelina nga din pala na kahoy ang inilalagay nila. Bale, apatuyuin muna nila ang kahoy na umaabot ng dalawang linggo, tapos lalasunin ang kahoy gamit ang solignum, tapos apatuyuin ulit. At kapag nailagay na, diyan naman ikakabit ang kisame. Plywood nga pala ang ikakabit pero pagdating sa mga design ay Hardiflex na ang gagamitin. At kapag naikabit na ang plywood ay mamasilyahin naman nila. Lalagyan ng primer saka papatungan ng pintura na talagang kulay na niya. Bali white and dark gray nga pala ang combination ng kulay. May karamihan nga lang sa ilaw ang ilalagay kaya pautay-utay ko lamang na binibili. Hindi naman daw ito malakas sa kuryente pero titingnan pa rin nga natin. Iba-iba din ang switch para nga naman hindi sabay-sabay ang bukas. Inuna nga munang lalagyan ng ilaw itong sa may terrace. Kaya naman umorder ako nitong pin light, bali six pieces lang muna ang inorder ko kahit pa nga marami pang pin light ang kailangan. Ayoko muna din talagang pakaramihan at gusto ko din munang makita kung maganda nga ba talaga.
seven watts na ito, four inches at tri-colors na rin.
Bali, pinili kong kulay ay ito nga blue, purple at warm color. For only forty-eight pesos ang isa.
Umorder na nga rin ako nitong L E D light na sobra talaga akong naliitan. Size twenty-seven centimeter lang ito at dapat pala yung sumunod na size ang pinili ko. Tri-colors na nga rin ito. Sunod ko namang in-unbox ay itong spotlight na talaga namang nagustuhan ko. three pieces lang naman ito at tatlong piraso lang naman talaga ang kailangan para dito sa tapat ng hagdan. Adjustable na nga rin ito at meron ding tatlong kulay. Cold white, warm white at natural light. sixty-nine pesos naman ang isa nito. Marami pang ang ilaw ang kailangan na dapat ilagay sa mga gilid pero mukhang hindi ko pa nga makokompleto lahat at naubusan na nga tayo ng budget. Kaya sa ngayon ayaan na nga lamang muna.
Kung nagustuhan nyo rin ang mga ilaw na ipinakita ko kanina, ilalagay ko na lamang ang link sa comment section. Super blessed din talaga kami dahil kahit papano ay napaayos namin aring bahay. Anyways, ma-flex ko lang sa inyo aring kapatid ko na sabi ko videohan mo yung inagawa mo. Pinalagyan nga namin ng flexiband itong tapat ng terrace at mukhang masisira nga daw ang kisame kapag umuulan, pati nga ang semento ay baka hindi rin magtagal. Maraming flexiband pa nga dapat ang kakailanganin pero sa ngayon ay inuna na muna naming lagyan itong sa tapat ng terrace. Sabi ko nga ay videohan yung inagawa niya pero yung view pala dito ang kinuhanan niya. Nung kinuha ko na nga yung phone ko ay mamaya nga daw ako umalis at a-videohan ko pa daw siya. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!